Ika-28 Kabanata. Nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito lumindol ng malakas, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon, at naparoon at iginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat, at ang kanyang pananamit ay maputing parang niyebe. At sa takot sa kanya'y nagsipanginig ang mga bantay, at nangaging tulad sa mga taong patay. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito, sapagkat siya'y nagbangon ayon sa sinabi niya. Magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. At magsiyaon kayong madali, at sa kanyang mga alagad ay sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay at narito, siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon makikita ninyo siya. Narito, nasabi ko na sa inyo." At sila'y nagsialis na madali sa libingan na taglay ang takot at ang malaking galak, at nagsitakbo upang ibalita sa kanyang mga alagad. At narito sila'y sinalubong ni Jesus na nagsasabi, "Mangagalak kayo." At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Nang magkagayoy sinabi sa kanila ni Jesus, "Huwag kayong mangatakot. Magsiyaon kayo at sabihin ninyo sa aking mga kapatid na magsiparoon sa Galilea at dooy makikita nila ako." Samantala ngang sila'y nagsisiparoon, narito ang ilan sa mga bantay ay nagsiparoon sa bayan at ibinalita sa mga pangulong saserdote ang lahat ng mga bagay na nangyari. At nang sila'y mangakipagkatipon na sa matatanda at makapagsanggunian na, ay nangagbigay sila ng maraming salapi sa mga kawal, na nangagsasabi, "Sabihin ninyo, nagsiparito ng gabi ang kanyang mga alagad at siya'y kanilang ninakaw samantalang kami nangatutulog. At kung ito'y dumating sa tainga ng gobernador, ay siya'y aming hihikayatin at kayo'y aming ilalagay sa panatag." Kaya't kinuha nila ang salapi at kanilang ginawa alinsunod sa pagkaturo sa kanila. At ang pananalitang ito ay kumalat sa gitna ng mga Hudyo at nananatili hanggang sa mga araw na ito. Datapwat nagsiparoon ang 11 alagad sa Galilea sa bundok na sa kanila'y itinuro ni Jesus. At nang siya'y kanilang makita ay kanilang sinamba siya, datapwat ang ilan ay nangag-alinlangan. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, "Ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan."
Jesus teaching, anyone who loves me will obey my teaching, my Father will love them, and we will come to them and make our home with them.